Yung manok. Hindi natin takbo yung manok. Patagpin mo na ito. Kasi yung pakpak guys. Ayan guys. Yan muna natin siya guys na ayan. Nasangkot siyang mabuti. Ayan. Maya maya lalagay na natin yung manok, ay labong. Ayan guys, lalagyan na natin ang ilagay na natin ang labong. Wait lang guys. Ayan na guys, lagay natin ang labong. Yan na. Lalalabong. Mm. Yan guys. Diba? Kayami. Tapos isun ilag sunod na rin natin ang saluyot guys. Para malagyan natin ng panaba ng tubig. Mm. Napakadami niyan guys. Mm. Ayan, teka lang. Hindi kaya ng isang kamay ko guys. Guys! Ayan ako. Alam na, bilingin natin. Sobrang dami. Papa, hindi talaga kasya. Oh, lipat ko sa isang kawali. Sa talyase.
Ilipat mo sa kaldero.
Al talyase, hindi kaldero. Pero tinan mo, oh. Mm. Malulusak na.
Kasi yan.
Kasya na.
Jesus Marosip. Wala nga lang sabaw mangyari dyan.
Kulang. Di kulang. Dagdagan ko pa sa oh, kasya to, oh.
Kasi yan yun.
Lampot, lampot na yung ano, eh.
Lagyan mo ng sabaw.
Mm-mm.
Kuhupak pa yan.
Pak pa to.
Santol, huwag mo lagay.
Mamaya pa, hilaw pa yung dahon. Kukunat yan pag nilagay agad yung santol. To, ayan guys, kumukulo na. Haluin muna natin yung guys. Mm. Marami kong niluto guys kasi dito ko pakakainin yung aking mga kapatid. Dalawang kapatid ko at mm, mga anak nila. Yan, sabay-sabay kami uli. Sama-sama ulit kaming kakain. Hindi ko na bibidyohan kasi guys. Saya-saya namin ilang araw. Dito ko sila iniyayaya ang kumain. Pag andito si Habi, piyesta sa amin. Ayan o, oh, dami niyan guys.
Guys, ilagay ko na ang santol. Nilagay ko na guys yung santol. O, diba? Mm. Yan, hanggang sa, sa lumambot siya, palambutan na lang natin siya guys. Mm, diba? Dami naming ulam guys, oh. Kasi marami kami. Diba? Yayain ko yung mga kapatid ko rin kumain. Mm. Yan, tayo lang natin siya lumambot guys. Yan guys. Tumapon yung sabaw. Kapapalit lang ng kalan namin eh. <laughs> Kabago-bago ng kalan ko eh. Hmm, yan mo siyang kumulo ng kumulo din to guys ng maluto yung saluyot at labong. Tikman ko kung ano ng lasa. Dapat talaga to sa isang kawali kong malaki. Hmm, malambot na yung labong kasi nilaga na yan. Ayun lang saluyot ang niluluto eh. Lagyan ko na salt. Na guys, luto, malulapit ng maluto. Nilagyan ko na nandun ng sili. Tikman mo na pa kung saan tumatabang, oh.
At tagal!
Ang tagal daw eh, huwag ka nang magpatugtog kung kailan magpa, nag, ano, nag-video, tsaka kapatugtog ng patugtog. Mm.
Hmm.
Okay na, masarap na.
Ano, masarap na.
Hmm, masarap na daw, sabi ng aking habibi. Ito na yan guys. Hintayin ko na lang aking mga kapatid at mga pamangkin. Kakain na kami. Sarap, guys. Ay!